Bakal.
Sarap mo sa indang duay. Sarap yan.
Sarap.
For today's video, mga idol, ari ko di subong sa banwa sang Jamindan. Mamista ko diri, mga idol. Shout out nga pala di sa mga solid supporters ko diri sa Jamindan. Ari na si idol nyo Paragaak. Dito nga pala ako pupunta sa bahay ni Sir Rudy Cusay, mga idol, kasi inimbita niya po ako dito sa kanyang kapistahan. Tingnan natin mamaya, mga idol, kung ilang pinggan na naman yung mauubos natin na kanin. <laughs> Grabe talaga, mga idol. Marami na talagang nakaabang dito sa akin sa bahay ni Sir Rudy Cusay. Hindi ko inaakala na marami pala ako supporters dito.
Friends kita. Idol. Nagapanood ako lagi, ah.
Ikaw magdali sa banwa nyo, ah. Di sige, picture di idol.
Ay, sakop sa akon.
Sakop, Lola, dali na.
Ay, kita nila.
Parang ayaw ako ng mga supporters ko na pakainin, ah. <laughs> Sabi ko, magpila kayo kung magpa-picture kayo. Ayan na nga yung iba, mga idol, nakalabas na. <laughs> Mga 30 minutes, mga pinicture sa gwa bago ako makapasok sa bahay ni Sir Rudy Cusay. At pumasok na nga po pala ako dito sa bahay ni Sir Rudy Cusay, mga idol, ah. Shout out nga pala kay Vice. Kilalang kilala talaga ako ni Vice. <laughs> Kamusta? Sabi ni Vice, sabi ko, okay lang, ah.
Pwede ka picture?
Pagkatapos namin nagpa-picture niya sa loob, mga idol, at agad naman akong inasikaso ni Sir Rudy Cusay. Si Sir Rudy Cusay nga pala yung naka-blue, mga idol. Sobrang bait niya talaga.
Hello. Happy Hi! Happy Fiesta!
Marami talaga akong supporters dito. <laughs> Ang sabi nga pala ni Pre Rudy Cusay sa akin, pag nagpunta ka dito, marami kang followers dito at sa mga supporters mo. Kaya inimbita po ako ni Sir Rudy Cusay dito para makita po ako ng aking mga supporters at sa mga followers dito. Yung nagpa-picture nga pala yan sa akin, mga idol, yung katabi ko na yan ay kapatid pala ni Sir Rudy Cusay dyan. Sobrang bait talaga ng kanyang mga kapatid dito. Shout out ka pala dyan, Pre Donald Cusay. Nandito na po ako sa bahay ng inyong kapatid. Happy Pista po dito sa banwa ng Jamindan. Kaya kakain na po tayo, mga idol. Bago muna ako kakain dyan, paragaak muna. Kaso ang sabi ko, <laughs> mamaya na ako magparagaak. Ang sabi ni Sir Rudy Cusay, "Okay, kain ka muna bago magparagaak. Yan ang gusto ko." <laughs> Kaya tingnan niyo po, mga idol, kakain na po ako yan. Unang subo para sa inyo. Umawas pa. <laughs> Kahit umawas yan, mga idol, kunin ko pa rin yan. Kasi sayang yung pagkain. Nahihinayang po ako sa pagkain kasi bawat timo mo sa pistahan ay may bili dyan. Kaya wag natin sayangin yung pagkain. Pagkatapos ko nga palang kumain yan, mga idol, nagpahinga lang ako ng konti kasi marami pang naghihintay sa akin na magpa-picture ulit. Kaya ito na naman yung mga supporters ko.
Video pa, video. Hi.
Grabe, mga idol, hindi ko inaakala na marami pala akong supporters dito sa Jamindan. Kaya pagkatapos nila nagpa-picture dyan, paragaak na po kami.
Dito po ako ngayon kay Sir Rudy Cusay sa Jamindan. Inimbita po niya ako dito sa kanilang kapistahan. Maraming salamat, Sir Rudy Cusay, sa pag-imbita niyo dito sa akin. Shout out po kay Pre Donald Cusay. Dito na po ako, pre. Paragaak po kami ni Sir Rudy Cusay dito, mga idol. Happy Pista, banwa ng Jamindan. Paragaak na. <laughs> Hindi na lang magbutaan niya. Ito po ang nagaak. Ito lang. Oh, sabi, sabi. Oh.
So, ito na. Ang hinihintay natin, dumating na. Yung ating pinakasikat na vlogger sa bayan ng Tapaz.
Thank you.
Oh, ito na siya. Ito ang tagay niya sa akin. Ang brand na Tanduay. Masarap ang Tanduay. O, ito, oh. Oh. Ito ang iniinom ko pag gabi.
Sarap kasi yung Tanduay. Sarap yan. Barato na, epektibo pa. <laughs> Ah, champion.
Sarap.
Big. Thank you.
Namit, ah.
Thank you. Nagpasalamat gid ako kay Sir Rudy Cusay sa kanyang pag-imbita dito sa akin. At shout out din sa mga followers ko dito sa buong banwa ng Jamindan.
Yes.
Maraming, maraming salamat talaga sa pag-imbita mo, sir.
Yes.
Thank you, thank you.
Maraming salamat naman po.
Welcome na welcome po ako dito sa kanyang bahay. Thank you.
Sana patuloy ang ating pagsamahan. Kahit malayo ka, hindi mo kami nakalimutan palagi. Pag kami mag-imbita, punta ka agad dito sa amin nga lugar. Salamat, sir. Salamat, salamat.
Maraming maraming salamat talaga, Sir Rudy Cusay. Pagkatapos na pala namin uminom, mga idol, nakapila na naman yung magpa-picture sa akin.
Grabe, duro.
Maraming nagpa-picture, mga idol. Marami tayong supporters dito.
Hindi, ako ma-picture.
Sari-sari dyan, grupo.
Next.
Next.
Next. Next. One, two, three. Oh, next. One, two, three. Oh, next. Hey, kill the great. Okay, check.
Ay, tatay na po.
Boss, boss, outfit check.
Ano yung vlog mo?
Boss, thank you.
Dami, mga idol. Daming mga nagpa-picture, mga idol. Solid talaga ang taga-Jamindan dito. Marami akong followers dito. <laughs>